Lolo? Lolo Pepe? Ninong Cromwell? Tito Kyula?
Anak?
Tito Michael?
Anak? Anak? Huwag mo sila tawagin.
Tito Michael?
Anak, anak, huwag mo sila tawagin. Wala sila dito. Anak.
Lolo?
Anak, lumaban ka. Lumaban ka. Stay with me.
Tito Michael?
Lumaban ka, anak, para sa amin ng nanay mo. Sige na, anak. Huwag mo sila tawagin, anak. Dito ka lang, anak.
Tito Michael?
Anak, please. Please, anak. Lumaban ka, anak. Please. Anak. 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 Lumaban ka, anak. Lumaban ka, anak. Para sa atin ng nanay mo. Anak. Anak, dito ka lang. Please, stay with me, anak. Anak, please stay with me. Sige na, anak.
Hello, Mami.
Zoe, bakit mo ako binaba ng telepono? Sumusobra ka na, ha?
Si, madami akong ginagawa dito. Pag nakauwi ako, tsaka mo na ako awayin, okay? Oh, sige na kung wala ka na sasabihin. Bye-bye na.
Zoe, ba't parang nagmamadali ka?
Doc, excuse me po. Andyan na po raw yung mga test kits at mga vaccine.
Mom! Nandito na yung Ministry of Health. May dala na silang vaccines at gamot.
Ano? May gamot na? Zoe, hindi pwede yan. Hindi mo ba naisip na maaaring makaligtas pa si Analyn lang dahil sa gamot na yan?
Enough, Mommy! Hindi lang naman si Analyn yung makikinabang dito, kundi ang buong Pilipinas. Ang buong mundo! Pag kumalat yung P S V at hindi natin na-contain yun, it's going to be an epidemic. And there's a big chance na mahahawa ka. Gusto mo ba yun?
Okay, fine. Pero sana hindi gumana sa kanya yung gamot na yan.
Sige na nga. Bye-bye na. Dad, Analyn, may gamot na.
Huwag mo sila tawagin. Nandito lang ako. Doc R J! Doc! Doc Lyndon, tulungan natin si Analyn. Doc. Nag nagdidelirium na siya. Doc, dumating na yung mga gamot.